NY Factory.
What's up guys? Welcome back sa ating channel. So nakikita nyo naman siguro sa aking likuran, napakagandang mountain viewing. So makikita natin dito ang city. So nandito tayo ngayon sa Vito, Minglanilla, Cebu. So meron tayong pupuntahan ngayon mga idol. Matatandaan natin na bininta namin yung isa naming motor para lang makabili kami ng surplus na minivan. Medyo na nalungkot kami nung bininta namin yung motor na yon kasi siyempre 6 years na yon sa amin. So ngayon nandito tayo ngayon sa Vito, Minglanilla para puntahan natin yung ang builder dito sa Minglanilla. So siya yung nakikita naming builder na malapit lang dito sa amin since kilala nyo naman yung Cebu na kilala sa pagbibuild ng mga surplus na mga multicab galing sa Japan or mga minivan. So ngayon pupuntahan natin. Hopefully hindi tayo magsisisi dito sa ginawa naming desisyon na bininta namin yung original branded namin na motor, brand new naming motor para lang i-divert dito sa pagbili ng mga ng surplus na minivan para sa magamit namin ng buong pamilya. Na misakay ko yung mga buong pamilya namin. Okay, so let's go mga idol. Tara na. So yan mga idol, nandito tayo sa AS Auto Workshop ni Archie Buhia dito sa Vito, Minglanilla. So ito yung ano niya, garage shop. Yan, so titingnan namin ngayon kung ano bang nangyari kay Macho. So kasama ko yung pamilya ko. Excited din silang makita si Macho. So yan, tingnan natin kung dito pa yung may-ari nito. Ay, ito pala. Ayan, ano pa. Sir, morning. <laughs> Okay ra, video-video ko. <laughs> Morning, morning. Mao na ni siya.
Para sini sir.
Ah, kuha na lang. So ang ilaw ani ba kanang kuan gihapon kanang murag kutingan gihapon ninyo.
Ah, tirahan niya po niya.
Ah, ayan. Yeah, si Sir Archie. Ito yung may-ari dito sa AS. I-video na ko yung kuan para makita sa itong mga followers sa Facebook. So siya yung may-ari dito, siya mismo yung gumagawa dito sa minivan natin. So yan, medyo ano pa. So malapit na daw ito matapos. <laughs> Video lang ako sir ha.
Ular na ito na.
Color na lang ni. Ang iyahang kuan ni sir ba, ang kasagaran ko nakita na ko sa mga issue na ni mga turbo kay kana iyahang thermocap or
Oh, na uban tanggalon na si uban dili.
oh, pero ilisan ra ba kana o sa ba? Ilisan na ninyo dili ra pag
Kung uban niya sir eh, pan madali ka mo birit.
malagi mo na kasagaran itong kusbi to.
Pero Wah, nila mo ilisan. Kaya ko di na ilisan Hindi lang dire, okay na.
Oh, dili ra oh, original lagi. Kung dili lang po siya dunot ang iyang kuan katong cup, oh, ang dunot iyang cup lagi.
Pero ako din, kaniri, hindi na sa
O kanang dili na nila butag cup lagi. Pero lisod po siguro wa ni mosala po siguro. <laughs>
Kung kanya ka sa nagsubay ka sa original.
Oh, iba original lagi siguro kaysa lagi.
Hindi ka begasol. Pag kanang
Kanang original gid siya na si thermostat. Ayaw lang po ni ilabay kung ilisan nimo ning kuan niya kani iyang original nga kuan. Oo. Okay.
Imong ning papila no, mo ko mo ani.
Oo.
Ani kan.
Katong touchscreen na siya. So ayan. Kang imong ginabuhat diri boss mga tanan, mga minivan, mga inaning mga kanter o mga pasayroan, tanan imong gibuhat nga Order sa customer, mudawat ra po ka.
Depende sa order. Kailangan kuan. Kaya ning sana kung presidente niya, butas sila.
Ah, oh, D17. Ah, double cab na iyang gibuhat.
Niya pakuan road style.
Ah, off-road. Ah, so kaya nimo mabuhat eh kuan. Ah, mayo dire. Then guys, pwede din kayo maka ano, depende sa design ninyo dito kay Sir Archie. So kaya niyang gawin daw kung ano yung request ng customer. So ayan guys, may isang tapos na dito. Ayan. Ganda din ang color.
Sakayan ko na sila.
Ha? Kasakayon mo diya? Sige, sakay. Ganahan ko sila mo sakay. Okay ra. <laughs> DA60, 64B ni no?
Oh, kami na ni, 200 ka hatag ni.
200. So DA64B guys, 200 ang iyang hatagan, all in na siya. So ready to paano ni, ready to go. So ayan.
As is.
As is retouch niya siya. So ayan. Ganda D64B. So tingnan natin yung loob. Ha?
Ready na ni?
Oo. Ah, kuan pa ni, limpyuhan pa ni niya.
Ah, pero okay na.
Ah, okay na siya at asa ni manual. So manual. So original Japan pa rin yung ano niya, stereo. Ayan. So maganda. Maganda po yung loob niya. Yung ceiling niya. Bago na din. Pati yung ano niya, captain, naka-captain seat na din yung ano, upuan. So aircon. Yan. So hindi pa to totally ano, finish. Ang ligid ani sir no, original Japan pa man ni no. Og mags, silisan siya mags. So ayan mga idol, so may pupuntahan tayo isang unit dito. So unsa na siya nga unit sir? Lorop man na ano?
Oh, Lorop D64W.
D64W. Sa mga W nga series, mao man ni ang atong mga top of the line sa mga D64 no. So yan, paganda. Puti. Tapos naa na siya backing camera sa likod no. Duha. Duha ka backing camera. So for release na ni nimo. Taga-asang tagiyaan eh.
Diri na sa
So low rope DA64W, so na siya rope rack.
Power slide.
Oh, power sliding na sad siya, naka-remote. Then naka-mags. Naka-mags na siya. So pila ni presyo inani nga mga unit, sir?
Ato 65, sir.
265 all in na ni siya, dala registration na tanan.
Only
Fully finish na gyud. So nindot sad ni ko. Pila po na imong inani, sir? Kani oh, bro.
ngani ra sir, kuan 4 ang duha.
Ah, duha, 4 na ni siya. Nindot sad niya.
Pero karon di package depende ra kuan.
Nindot na kay kuan mo ni si Captain Ceiling na niya. Captain Ceiling, Captain Seat na din. Yan, nagyaw-yaw ng kuan. Ang ganda mga idol, oh. So, may ano na siya sa likod, parang toolbox na pwedeng upuan. Ang laki ng ano, upuan niya mga idol. Then, yan.
Automatic 4x4, sir.
Automatic 4x4. All, kuan na ni siya, sir. All wheel na ni siya.
For only
All wheel drive na siya. Ang ganda mga idol. So yung likuran niya mga idol. So may ano na siya. May dual camera. 4x4, all wheel drive. Then ang ganda ng ano, interior.
Gari, kini gumikan sa mga sangkap nga natural minerals sama sa magnesium nga ilado usab isip physiological calcium channel blocker.
Yan. So automatic. Naka power window na din siya. Yan mga idol.
Umatang sa tambal nga makatabang sa pagpakunod sa blood pressure.
Ganda.
5 ka patak sa Nigari sa usa ka basong tubig o 20 ngadto na sa 40 ka patak usab sa usa ka litrong tubig.
Naka touchscreen na din. Yan. Ganda.
Proteksyon niyang kaugalingon batok sa hypertension.
Naka captain seat na din sa likod mga idol. Oh.
Pagmigari.
Yan.
Proteksyon ni ang kaugalingon batok sa hypertension, mga kabrigada, magmigari na.
Captain seat na din. Di siya ba?
5 ka batag sa usa ka basong tubig, 20 to 40 drops sa usa ka litrong tubig, mga kabrigada.
Sir, captain seat na din yung likod, sir, no? Captain seat na din siya nga kuan.
Nigari Patak Mineral.
Captain seat.
Papalit ang Nigari sa tanang Brigada Brigada Pharmacy diri sa Cebu City, sa may IT Park, luyo sa may Teleport tapos sa may Subang Dako, Mandaue City.
Ganda mga idol. So yan. DA64, white color. So sa mga gusto mag-order mga idol, diri lang. Makabarato ta diri mga idol. So diri may nagpa buhat kay medyo makahangyo-hangyo sa tabag gamay. So naa na siya roof rack. Then white ang color niya. Bugnaw kay under mga idol. Grabe ka bugnaw ang under. Hilom kayo.
Mga kabrigada, ang power cells.
So yan.
And of course,
So kani mga idol, kani nga unit. So diri lang ta sa Bito Minglanilla, yun ning maari dire.
Brigada Majesty Pharmacy.
Pohon contact lang mo sa contact number. Sir Archie, sir, thank you kayo sir sa imo pag-entertain. <laughs> Thank you kayo. Oh. Sir, kanang pwede na ba nato maimbitahan ang mga customer nato kung unsay atong kuan diri? Sige sir.
Pwede juga guys, sir. Isa kung sang oras sa puno dawat ta.
Nya kanang sir dugay na kay nakuan aning imong kuan diri sa shop sa
Almost ma 10 years na, sir.
10 years na. So, so far so good pa gyud ang mga customer sir.
Okay juga guys, sir. <laughs>
Sige. Thank you kay sir. Ah. Sige sir, thank you sir.
Ay, ay, sir.
Sige, sir. So yun mga idol, so ito yung shop niya, AS Workshop mga idols ni Archie Borchia. So napakabait, napakabait ni Sir Archie.